Okay, the truth is I'm about to go to our dirty kitchen outside para umpisahan ko ng magpakulo ng tubig para po sa akin pong pagkakape, no? So, sabi ko, teka lang, magre-record muna ako kasi napaka-importante po nito. Ito po yung mga andalas kong marinig na sinasabi nila, "Uy, nandyan lang siya." Di ba? Binabantayan ka niya. Tapos kahapon nakapanood na naman ako in interview. Sabi niya, "Nandyan lang yung namatay kong asawa, binabantayan ako." That's the big lie of the devil from the pit of hell. Tapos magpapasko, yung mga namatay namin kamag-anak, "Uy, nandyan lang sila." Wala po. Pagtigok na, dedo na, wala na. Yung mga kaluluwa po niyan, pupunta na sa destinasyon according doon sa ginawa nilang desisyon dito sa lupa, whether to accept Jesus or to reject the Lord Jesus. Ito po, hindi ko po madalas nabibigyan diin. Pero may mga vlogs na rin po dito kung inilabas tungkol sa pinupuntahan ng mga namamatay na unbelievers, nasa Hades. Eh nasaan po naman ngayon yung mga namamatay nating kamag-anak na believers ni Jesus? Nasa heaven na po kasama ni Jesus. <clears throat> Kaya sabi ko po sa inyo, yung mga nagpapakita na yan, halimbawa namatay ang pinakamamahal mong anak, syempre you really love your daughter, halimbawa, o your son. Syempre mahal na mahal mo yan. And then, alam ng dyablo ni Satanas na, uy, mahal na mahal niya yung anak niya. Kaya ang gagawin ng dyablo ni Taning, ni Satanas, pasensya na po sa maingay na aso. Ang gagawin ni Satanas, gagawa siya ng mga kalokohan. Uutusan niya yung mga dyablo niya na, "Uy, gayahin mo yung anyo nitong si ganito. Ito yung anak ni ganito, ito yung daughter ni ganito na namatay na. Mahal na mahal niya." O ang gagawin ng mga demonyo ngayon, gagayahin nila yung anyo ng anak niyang namatay na. Tapos magpapakita at sasabihin, "Nakita ko siya, ika." <clears throat> Pwede pa yung napapanaginipan mo yung anak mo namatay, pwede pa yon. Pero yung nakita mo, just like what happened to my dad, kamamatay nung, ito ha, kamamatay nung nanay ng father ko. As in talagang kapipikit lang ng mata, namatay na yung matanda, yung lola ko. Paglingon ng daddy ko, nandoon nakatingin sa kanya. Ang daddy ko po isang Kristiyano, matibay sa pananampalataya sa Biblia, sa Panginoong Hesus. "Hindi mo ako maloloko, Satanas. Go away," sabi niya. Pagdating niya rito, sabi niya, "Gusto akong linlangin ng dyablo. Nagpakita sa akin ang lola mo. Hindi yun ang lola mo, demonyo yun." Mabuti, iba na ang nagbabasa ng Bible. Iba na ang may alam sa Bible. <clears throat> Sorry, medyo sinasamid tayo.
Kaya yung mga ganyan, kasi nakakabahala na po. Kahapon na naman, ilan yung napakinggan ko kahapon? Sa television, nung other night, may in-interview, ganun ulit. Nandyan lang sila. Binabantayan. At ang masaklap pang hindi ko matanggap, yung isang in-interview, sabi niya, ano ang nagbibigay sa'yo ng lakas na loob para magpatuloy dahil namatay yung asawa niya? Yung mister ko, sabi niya, nandito pa rin siya. Siya ang lakas ng loob ko. Nagdasal ako, akala ko sa Diyos nagdasal. Nagdasal sa mister niya. Bantayan mo naman kami ng mga anak mo. Kanya. Oh my. Hindi natin pwedeng pakawalan ng mga mali. Hindi natin pwedeng magmaang-maangan tayo na parang okay lang. Hindi po okay yun. Kung Kristiyano ka at alam mo yung totoo, you really need to tell these people, hey, mali ang belief ninyo. You really need to share Jesus. Magsisimula doon, sa pagtanggap kay Jesus, magsisimula doon na, oy, bubuksan na ng Holy Spirit yung mga minds, yung minds ninyo, yung mga utak ninyo, yung mga maling kaisipan ninyo, doon sa mga maling paniniwala ninyo na nakuha natin sa matandang tradisyon o doon sa matandang religion natin nung araw. Kasi I really believe tayo, mga ebanghelisador ng Panginoong Jesus, the only task, pinakamatinong task po ito, pinakamalaking task po ito. Actually, ano bang pinakamagandang trabaho sa mundo? Itong trabaho ko. Ang magpahayag ng Ebanghelyo ng Panginoong Heso Kristo. Ang sweldo ko galing po sa langit, binabagsak talaga sa akin. You know what I mean? Gumagamit siya ng angels. Of course, may trabaho din po ako. Don't get me wrong. Mayroon po akong work. Actually, hindi po ako yung work na 24 hours opisina, hindi po ako ganon. Pero <clears throat> may mga business ako, may mga kami, rather sa family, may mga business kami, no? May mga nag-aahente po kami sa mga lupa, ganyan-ganyan. Alam po ba ninyo hindi kami pinababayaan? Minsan malaki ang kita, minsan nga po wala, pero hindi po kami nagkukulang. Pero sabi ko, ang pinakamagandang trabaho, sa buong mundo ay ang maging ebanghelisador ni Jesus. Yon. Pinakamagandang trabaho, pinakamagandang task. So, task natin na sabihan, huy, mali yan pinaniniwalaan niyo. Mali yan. Hindi ganyan yan. Kung dedo na, dedo na, tigok na, patay na. <coughs> Sorry. <laughs> Buging <laughs> nasinok. So, ibig ko sabihin, yung mga ganyan na katuruan, mali yan. Actually, wala naman po nagturo niyan. Yun po ay tradisyon eh. Actually, sabi nga po nila dati, kapag ka raw dumarating yung mga Semana Santa, huwag ka raw maligo, kasi pagbukas mo ng shower, dugo daw ang lalabas. Wala po yan.
Pero may mga familiar spirits. Talagang meron. Yung uncle ko pong namatay na, nakakita po talaga ng kapre noong Biyernes Santo ng 1978 habang nakikinig siya ng plaka ng Saturday Night Fever ng The Bee Gees. Tanda po niyo yung pelikula ni Travolta? Yun, talagang nakikinig siya ng plaka, yung Stayin' Alive. Tapos, lumitaw yung kapre doon sa second floor. Doon sa tabi ng atis sa bayabas. Magkatabi yung atis sa bayabas. Talagang may evil spirits po. Yan ang mga nag-aanyo mga mahal natin sa buhay kuno para linlangin po tayo. Pero kung may alam ka sa Bible, hindi ka malilinlang. Or should I say, mas maganda pag believer ka ni Jesus. Kasi pag believer ka ng Panginoong Jesus, imposibleng hindi ka mag-crave o maghanap ng salita ng Diyos. Kasi yan ang iyong pagkain araw-araw. Ngayon, natatakot po uli sila, yung internet apocalypse. Alam ko hindi po matutuloy yan. Naniniwala po ako, gagawa ng paraan si Lord para hindi po matuloy yan. Kawawa naman po yung mga bangko na tatamaan ng mga apocalypse na yan, ha. Paano yung mga transactions, di po ba? Eh, ito pong pasahod po sa amin, nakadepende po sa bangko yan. Doon po kami kumukuha ng ano, nagtatransact po kami. Yung trabaho po namin ngayon sa lupa, gamit lang po namin cellphone. Ngayon, nakakarating kung saan-saan. Yung mga documents namin, pinapadala namin through cellphone. Pupunta kami sa attorney, magpapanotaryo, gamit namin cellphone lang po. Tapos, bibigay na yung physical sa amin. Meron na pong notary. So, nagpe-pray ako, Lord, mahal mo kami. Maraming mga Kristiyano po kasi ganito ang trabaho, no? Kasi hawak namin yung oras namin at kumikita kami. Hindi naman po sa pagmamalaki. Minsan malaki, minsan tama lang. Okay? Minsan zero. Pero nandiyan ang provision ng Panginoon. Pero sabi ko nga po, Lord, ito po ang paraan namin para kumita ngayon. So, alam kong hindi mo pababayaan itong internet na magkagayon. Yan, puro balita po sa YouTube, sa social media. Pero dahil po sa biyaya ng Diyos, ng Panginoong Jesus, alam ko hindi niya pababayaan yan. Mabalik po tayo sa multo. Yan po yung term na multo. At saka sabi nila pag namatay daw yung mga bata, magiging angels daw. Hindi po totoo yun. Tapos may mga pictures ka makikita yung mga angels daw, babae. No, ang mga angels po, mga lalaki, malalaki po yan. Para mga higante yan. Actually, wala pong pakpak yan eh. O kung tutuusin, parang malaki lang po lang. Siguro yung iba may pakpak. Yung iba na nagpapakita wala. Siguro itinatago niya yung pakpak nila. Pero parang building. Naikwento ko na po yan sa isa sa mga vlog, yung dalawang kapatid natin sa Lord, bali mga nanay, tatay ko na po sa Lord yan, no? Gusto nila makakita ng angel, nag-pray sila nung di sila makatulog ng isang one summer night, lumabas po sila. Then, pagtingin nila may angel po talaga nagpakita. Ayun, naniniwala ako, the Lord Himself provided the vision of the angel To them dahil they requested it in the first place. Matagal na nilang desire, you know? So, yan pong gusto ko po sabihin sa inyo. Pero yung mga namatay na bata, magiging anghel, kalokohan po yan from the pit of hell. Tapos yung namatay na, tapos babalik daw dito, nagpunta sa langit, nagtour sa langit, kalokohan po yan. Nonsense, nonsense. Ngayon kung may nagko-comment, naniniwala dyan, sabi, ba't hindi raw ako naniniwala sa ganon? Hindi po ako naniniwala sa ganon, sapagkat yung mga nakalagay po sa Bible, sapat na po sa akin para paniwalaan ko. Outside the Bible, I will not believe and I don't believe it in the first place. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the love of Jesus and His grace. Thank you, and Jesus truly loves us all. Magpapakulo na po ako ng tubig at nang makapag-almusal na po kami. Thank you, and Jesus truly loves us all.